Saan silang food? Spaghetti pataas, pababa, paikot-ikot. Iikot ako.
La, yan po ang handa namin dito sa Bahrain.
At bibidyo ba? Ibibidyo?
Mayroon kami sinigang
Libre video.
Video ko nga.
hipon.
Andito kami sa Bahrain.
Kailangan. Buti pa kami talaga may sinigang na hipon kayo eh.
Off naman Andalus.
Meron ba kayong ano? Meron kayong grupo?
Nandito kami sa Andalus.
May grupo kayo dito sa Bahrain?
Pero kung bago kayo sa aking channel, like and subscribe.
May grupo sila dito eh. Si Dit-Dit atang namumuno. Ewan ko na ano lang namin din sa YouTube.
Kailangan magkaroon tayo ng ano ng sa anong Bahrain para ano yung ano.
Oo, ayun ang gusto namin ni Kumare Leah eh.
Kaya yun din ang gusto namin. Ang kaso hindi pa naman namin na ano yung ibang ano.
Oo, magkaroon tayo ng ano para ng ano yung tapos pag kayong ano, pwede tayo mag-meet na isang ano,
Oo, kaya nga, ganun.
Si Sister Dit-Dit ang na ano namin,
magkaroon tayo ng ano.
Wala, yung mga vlogger, yan, nagkita-kita.
nakilala namin sa ano. Yan si Sister Marlyn Lozano.
Nagbablog din kayo?
Oo.
Teka lang ha. Vlogger nga kaya nga ano sinabi nila.
Ayan na, dumarating na ang nobyo, nobyo, dumarating ang nobyo.
Mga isinishare. Oh, no.
<laughs>
Hello, na abo. Seryoso.
Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New Year!
Kami na lang po.
Hello, Dai. Happy New Year.
Sana, kaya niyo bang ubusin yan?
Oh, tulungan mo kami. <laughs>
Oo nga. Talaga ano ako eh.
Kain na lang tayo.
Nung umalis kasi ako sa bahay, kumain ako eh.
Teka lang ha. Kunin ko yung isang ano ko ha.
Oo,
Ano tayo magsubukan?
Ayan.